Hi guys! Ito oh, madaming binigay sa amin si ano, si Ika. Ika, kapatid ng tatay ni Dasha. Ayan. From from Shopee. <laughs> From Shopee. Ayan. Salamat, salamat Ika sa iyong mga binigay na ito. Papakinabangan to nila Winnie. Ayan. Ito po ay mga wala lang takip. Ayan. Walang takip pero nakasarado pa rin po sa sa loob. Tapos ito, ito may takip, ito may takip. Yung iba may takip, guys. Ayan. Asan na yung walang takip? Ang dami siya, guys. Ito wala rin takip, guys. Oh. Oh, mabibili pa ba to kapag ibibenta sa mga ano, mga reject, mga ano na, hindi naman siya reject, guys. Kumbaga, natanggal lang yung mga takip. Ayan. Oh. Mapapakinabangan nila Winnie ito, guys. Ayan, tumba-tumba na. Ito. Sa shower gel. Ito, pareho. Ito, madami. Gel lotion. Ay, wow. Daming lotion. Ayan. Ito. Para saan to? Lux Organic Professional Aqua Boost Treatment. Ah, treatment siya. Para saan? Saan siya treatment? Ito, guys. Velvet Salt. Ah, scrub, brightening, pampapu pampaputi. Moisturizing aloe vera snail. Ayan. Ah, ano po kasi yung bayaw ni tatay ni, ah, ni Dasha. Nagdi-delivery, nagtatrabaho sila sa Shopee. Ayan. Yung mga mga may ano na, walang takip. Yung mga ano. Eto, para saan naman ito? Hindi ko alam kung para saan ito, guys. Si Shamille, maalam yan. Ito, madami, guys, oh. Meron akong ganito eh, nasa rep. Bumili din ako sa Shopee nito. Apa, dalawa. Uh, buy one, take one. Kaya lang hindi siya blue. Hindi siya blue, iba. Pink at saka green. So, ayan. Meron pa dito, guys. Ano to? Ta ay, Tiger Balm.
Manapali.
Pang masakit ang ulo. Ayan, pwede yan. Pang matang, pang ano guys, pang, pang, ano yan? Pang matanda, pang gurangit. <laughs> Pang gurangit na amoy yan, guys. Ayan. Tiger Balm. Ayan. Ito. Ayan, keratin, premium treatment.
Shampoo yan.
Ayan. Conditioner. Ayan, maraming salamat, Ika. At sa asawa ni Ika, maraming salamat. At ito, merong cologne.
Hindi ko makita guys kung anong pangalan nito. Hairy, Heridas.
Sky.
Nasarado pa eh. Mm, sarado pa siya guys. Ito naman, para saan din to? Pure Soothing Cucumber. Cucumber siya. Hindi ko alam para saan to guys. Ah, si Shamille ang nakakaalam nito. Dahil siya ay madaming binibili sa muka. Mga ka-, ano niya. Kasi nagpipimples po yung kanyang muka. Kaya kung ano-anong pinanghihilamas niya sa kanyang muka. Ayan. So, ito guys, yung retinol glutat, gluta. Youthful Radiance Whitening Serum Lotion. Ah, lotion ito. So, ito may takip. Ay, wala rin takip guys. Pero, sarado siya. Sarado siya sa ano. Wala siyang takip sira guys. So, pero sarado siya sa loob. May sara siya sa loob. Kaya lang, pag inopen mo na siya, paano siya? Eh, eh, ano?
Tinatanggal lang yung takip sa loob.
Hindi. Pagka itataob, pagka gagamitin mo, syempre ganyan yan, di ba? Mm, ganyan lang. Para hindi siya tatapon. Ayan. So, yun lang guys. Ang aking ano, uh, i-video ko kasi para makita nung nagbigay. Marami pong salamat. Maraming salamat, Ika. Thank you sa, sa Gallo family. Ayan. Thank you so much. Mapapakinabangan nila Shamille ito. At ni Winnie. Ayan.